Pag-imprenta ng mga balota matatapos na po ngayong linggo. Kaugnay niyan, kuha tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Inanunsyo ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na 3 milyon na lang ang kulang sa mga kinakailangang mga balota para sa halalan at inaasahan na ito ay matatapos na ngayong linggo. Kaugnay nito, naniniwala siya na ito ay mas maaga pa rin sa deadline na sinet ng komisyon para sa pag-imprenta ng mga balota. Nilinaw niya rin na bagamat patapos na sa pag-iimprenta ng mga balota, ang beripikasyon nito ay inaasahan na matatapos pa sa Abril at sa kasalukuyan ay kalahati na ng mga naimprentang mga balota ang naberipika. Nasa mahigit 69 million ang kailangang iimprenta ng poll body na gagamitin ngayong halalan sa Mayo. Pagdating naman sa pag-imprenta ng mga voters information sheet, ayon kay Garcia, pagkatapos maimprenta ng lahat ng mga balota, ang mga makina na ginamit ay tutulong na sa pag-imprenta naman ng voters information sheet. Minamadali na rin ng komisyon ang pag-imprenta ng mga ito dahil sisimulan na sa Abril ang pamamahagi nito. Ang voters information sheet ay apat na pahinang gabay ng mga botante na naglalaman ng kanilang pangalan, number at lugar ng polling precinct, mga paalala sa pagboto at mga pangalan ng mga kandidato sa nasyonal at lokal na lebel. Ito ay maaaring magamit bilang kodigo o cheat sheet para sa mabilis na pagboto.
Sa printing po ay 3 milyon na lang. Actually po, matatapos bukas ng gabi ang printing ng balota. Meron lang tayo mga ilang reprints. Yung verification niyan, mga abutin pa kami ng mga bandang Abril, katulad na nabanggit natin dati. Pero at least, yung printing, kung matatapos tayo hanggang Sabado na. So yun po ay maaga pa rin, pinakamaaga base sa ating naging deklarasyon dati. Verify, kung di ako nagkakamali, ay halos kalahati na nung na-print natin ng mga balota. Sapagkat napakalaking tulong talaga yung operation natin, hindi lamang sa NPO, kung hindi dyan sa Amoranto Stadium. Lahat ng mga makina na ginamit namin ngayon sa printing ng balota ng NPO ay amin nang i-convert at gagamitin na ngayon sa pag-iimprenta naman ng Voters Information Sheet para mas mapabilis, sapagkat gusto namin sa kauna-unahang araw ng Abril sa buong Pilipinas makapag-distribute kami ng mga Voters Information Sheet.
Matatandaan na nagkaroon ng serye ng pagpapahinto at pagpapaliban ng pag-imprenta ng mga balota noong mga nakaraang buwan dahil sa mga inilabas ng Korte Suprema na mga temporary restraining orders. Samantala, tiniyak din ni Garcia na patuloy ang kanilang ugnayan ng bagong Bangsamoro Chief Minister para sa pagpapaaproba ng panukalang batas sa reapportionment ng pitong seats mula sa Sulu. Ayon kay Garcia, may panukalang batas na sa parlamento pagdating sa pag-distribute ng pitong seats. Pero dahil may mga pagbabago rin ng miyembro ng parlamento, ito ay kanilang pinag-uusapan pa. Dagdag pa niya na marapat na malaman agad ng komisyon ang mga lugar upang makapagpalabas din agad ng resolusyon para sa pag-o-open ng filing of candidacies ng mga lugar na maapektuhan.
Kasi mga miyembro ng parliament din ay may mga bago rin. Hindi lang pala ang chief minister ang bago, kung hindi may mga pinalitan din na miyembro ng ng parlamento, ng mga members of parliament. At nangangahulugan, kinakailangan mag-oath sila at kinakailangan madaliin din nila yung pagpapasa yung mismong panukala na yan. Hindi pa naging maliwanag kung ano talaga yung mga lugar na maapektuhan, pero sinabi ko sa kanya na maliwanag na maliwanag na napaka-concern ng Commission on Elections na dapat mabilis naming malalaman kung ano yung mga lugar na yan upang kaagad kami makapagawa naman ng mga resolusyon para sa pagpapa-open ng filing ng certificates of candidacies doon sa mga lugar na maapektuhan.
Ngayong araw din ay nagsanib puwersa ang poll body at mga telecommunications company para sa mas mabilis na halalan sa Mayo. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!